Aalis ka? Saan ka patutungo, Aber?
Kahit saan po. Basta malayo rito. Dahil hindi ko na masisikmurang manirahan pa sa bahay ng mga Hapon.
At bakit? Anong kasalanan ni Mr. Tanaka kay Julio?
Paano ko pa siya pakikisamahan, Senyora? Kung mayat maya ay makikita ko ang Akiyo na yon, o ang kahit sinong sundalong Hapon na papanik rito at makikipag-ugnayan sa kanya. Baka hindi na ako makapagtimpe at ako pa mismo ang pumatay sa mga hayop na Hapon na yan.
Hoy! Adelina, ang bibig mo!
Iisipin pa ho ba natin ang sasabihin nila, Senyora? Nakita niyo ang ginawa nila sa tatay ko. Sa asawa mo. Binaril nila. Binaril nila ang tatay ko nang walang kalaban-laban. At saan nila dadalhin? Paano tayo nakasisigurong ipagagamot nila ang tatay ko? Paano kung pabayaan na lang nila mamatay ang tatay ko? Napakalulupit ng mga Hapon na yan! Mawawala silang awa!
Adelina! Kaya nga dapat mag-ingat ka sa mga sinasabi natin. Dahil kapag nakanti mo lang sila, maaari nila tayong paslangin.
Hindi ko na kaya magtiis dito.
Ngunit hindi ka pwedeng umalis, Adelina. Wala na nga si Julio. Ang tatay mo, wala na nga si Teresita. Pati ba naman ikaw mawawala rin?
Himala, Senyora. Nais niyo akong makasama?
Aba, syempre. Sino makakatulong ko sa paghahanap kay Teresita kung di ikaw?
Naiisip niyo na ho bang kagagawan niyo ang lahat ng ito? Sinabi na sa inyo ni tatay na may kinalaman ng demonyong colonel na yon sa pagkawala ng ate ko. Ngunit hindi ka nakinig, hindi ba? Hindi ka naniwala.
Huwag kang basta-basta nagbibintang kay Colonel Saito.
Nasaksihan niyo ang kalupitan ng mga Hapon na yon. Ngunit ano, pinipili niyo pa rin magbulag-bulagan? Hihintayin niyo pa bang patayin mismo sa harapan ninyo si Ate Teresita bago ka matauhan?
Ate.
Lorena.
Ate, hindi mo kailangan isakripisyo ang iyong sarili para sa amin. Lalo na kung nahihirapan ka na.
Lorena, hindi niyo ako kailangang intindihin. Wala nang kailangang isakripisyo dito sapagkat nakuha na nila ang kanilang ibig. Ngunit hindi nangangahulugan ito. Padadaig na lamang tayo. Sabihan mo sila. Maghanda kayo. Sasamantalahin ko na narito si Yuta. Gagamitin ko siya. Gagawa ako ng paraan para makatakas tayo rito.
Hinding-hindi mo na ako mapagbubuhatan ng kamay ulit, Senyora. Kung gusto mong pakisamahan pa rin ang mga Hapon na yan, bahala ka! Pero huwag mo na akong idadamay dahil kinasusuklaman ko na sila.
Sige. Lumayas ka. Lumayas ka at umalis ka na dito. Dahil wala kang utang na loob. Kinupkup ka namin. Pinalamon. Tapos ngayon, na kailangan namin ng tulong mo at pinakikiusapan ka, ikaw pa ang nagmamataas? Sige. Lumayas ka. Lumayas ka at ayoko nang makita ang pagmumukha mo dito sa bahay na ito. Layas!
Talagang aalis ako dahil hindi ko na masisikmurang pakisamahan ka pa. Kahit tagal kitang tiniis. Ngunit ngayong wala na sina tatay at si ate, wala nang dahilan pa para manatili ako sa poder mo.
Basta ka. Layas! Diyos ko. Wala na sila lahat. Isa na lang ako.